Guys, good morning. Mag uh, pa-pump down tayo kasi yung aircon is tumutulo na. Nakita nyo naman.
This, this, this.
Nakita nyo naman po tumutulo. Meron na langgana.
Ayan, kuya, okay na.
Oh, yan, tumutulo tayo. So, ah, uh, isang kla dalawang klaseng linis kasi ito. Isang general cleaning tapos isang pumpdown cleaning. So, ang gagawin natin dito, pumpdown cleaning. Ah. Papakita namin sa inyo mga boss paano kayo magpa-pump down. Kasama ko si Master Ton. Ayan. Ayan. So, mamaya boss, update namin kayo. Kay Master Tonton, sa lahat na nasa office ng Kenji, pump down kami ha.
Yun o.
So ngayon, siyempre mga boss, tuturo natin kung paano mag-pump down.
Limang point.
Kasi mag-upload na ulit ako sa YouTube ko, naka one thousand subscribers na ako. Sinisipag na ako ngayon mga boss master ko. Alam ko, inaabangan nyo to. So pumpdown cleaning, ito yung pumpdown cleaning na sinasabi, pump down. I-save natin sa condensing unit yung freon para di masayang. Tapos isa pa, pumpdown cleaning, pull down, bababa natin yung indoor. Kasi yung indoor is tumutulong na yung tubig, parado na. So kailangan natin yung pump down. Dalawang klase kasi ang linis ng split type. Isang general cleaning, isang pumpdown cleaning na isi-save natin yung freon sa condensing unit. So ito yung tinatawag na pump down. Pakita ko sa inyo mga boss master. Dalawang tubo kasi yan. Isang maliit, isang malaki. Yung maliit na tubo palabas. Yung isang tubo, papasok. So vice versa yan. Paikot-ikot. So kailangan pala tina patayin natin yung discharge, yung palabas. Yan. Para maharangan niya na yung lalabas na freon. So ngayon, pag nakita natin yung gauge bumabagsak na, pwede na natin patayin yung suction. Dahil patay na yung discharge, pwede natin patayin yung suction pag bumababa na yung ating gauge. Hanggang sa mag-zero siya. So ayan mga boss, naintindihan. So siyempre, gawa tayo ng yung process. Maglagay din tayo ng amperahe para alam natin, or clamp ammeter para alam natin patay na yung ating unit. Kasi magsi-zero zero yan. Kita ba ito, master?
Okay na, okay na.
Ayan. Tapos ngayon yung breaker. Buti nakatutok lang. Madaling patayin. Ah, gano'n lang. So ngayon, pag bumaba na yung gauge natin, wala nang laman, nasave na sa condensing unit yung ating freon, pwede na natin patayin yung breaker. Pwede na natin buksan lahat siya. So umpisa ko na mga boss master ha. Una kong papatayin yung discharge. May amperahe tayo. Umpisa ko na. Game. Panood kayo mga boss, tapusin niyo yung video para matuto kayo yung mga baguhan. Pero yung mga lumaan, pwede rin. Comment kayo kung mali yung ginagawa ko, tama. Pero sa mga baguhan lang to. Pero kahit sa mga lumaan pwede. So, para matuto kayo mga boss master. Game ha. Discharge. Ito nga pala, ito ay Gree. Gree na one point five H P. Go game. Napatay ko na yung discharge.
So, tingnan mo yung gauge, master, ha. Patay tayo sa discharge. Yan. Ayan, mababa na, oh. Tingnan nyo mga boss. Alalayan natin yung suction. Ayan, mababa na yung gauge natin, oh. Tutok mo nga, master, konti. Yan. Tapos papatayin natin yung suction ng mabilis. Yan, zero na. Yan. Zero natin, papatayin natin yung breaker. Ah. Tapos, mga boss, wala na rin tayong nare-reading sa ating amperahe. So, ibig sabihin, patay ng unit kasi wala nang current at mapasok. So, hanggang dito na lang mga boss. Upload natin ulit tayo sa YouTube. Sinisipag na ako kasi naka one thousand subscribers na ako eh.
Tapos.
Uh, umpisa na yung maglinis. Babaklasin namin yung indoor. Kasi may fitting, may fitting sa indoor yon. So, babay na mga boss. Hanggang dito lang. Mga boss, tapos na yung pinump down natin. So, nabalik na natin lahat-lahat. Kasi yung standing pressure niya. Baliktad yung cellphone natin eh, naka-front sa atin kaya ganyan. So, intindihin nyo na lang, nasa one hundred thirty, one forty, one thirty mga boss. three point five ampere, ha? five point five ampere. Okay. five point five. one point five kasi yung unit eh. Tapos, ang ano natin is three. O, diba? Okay na mga boss. So, hanggang dito na lang mga boss. Check natin yung indoor. So, ito yung indoor. Ayan, malamig na mga boss, oh. Ah, sobrang dumi na lang kanina. Kaya, ito lang yung lamig niya. So, okay na siya. So, kung mga bago sa channel ko mga boss, mag-upload na ulit ako sa aking YouTube dahil naka one thousand subscribers na tayo. So, bye-bye! Kita-kita yung taas mga boss, oh. Hanggang dito na lang mga boss. So, sundan nyo ako lagi para updated kayo sa mga ilalabas natin mga video natin na ngayon. Kasi sinisipag na ako mag-upload sa YouTube. Kasi naka one thousand subscribers na tayo. Salamat sa mga sumusuporta sa akin. Kahit ganito-ganito lang yung mga upload natin. So, yung singaw ng outdoor, mainit na, oh. Ganda. Tapos yung mga tubo, halos lahat moist na. Oh, nagmo-moist na. Oh, ayan ang indikasyon na magandang lamig nito. Yung amperahe natin, five point five. Yan, five point five. So, bye-bye mga boss. Hanggang sa muli!